Magandang tanghali po sa ating lahat guys. Ah, pupunta po kami sa ilog. Kukuha po kami guys ng buhangin. Gawa ng pang sisimintuan yung aming tungko, aming lutuan. <coughs> Ay wala.
Bili mo ako, tatlo, yung walang busina.
Ko?
Kamahiya naman, ay pumunta ng kasalan.
Ay mamayabas muna kaya tayo. Ay walang bunga.
Yung, ngalutin mo yung dahon.
Hindi iba magbalot ng dahon. Pwede naman eh.
Tatawa na naman.
Gamot naman yan sa ano. Gamot sa pisot. <laughs> Gamot sa pisot.
Sa? Anong pisot? Supot? Ha?
Oo. Gamot sa pisot. Okay, may ano. Pwede ka, may tindahan dito.
Tindahan, no?
Ang galing.
Babari ka tuwing hapon din eh. Kung nating balangan dito eh.
Ayun po guys, malapit na po kami sa ilog.
Bye.
Ako meron din. Ano na?
Naku, marami din. Merong tatlong motor dito guys. Oh. Ayan oh, may tatlong, apat na motor.
Buhangin na makukunin natin ah.
Ayun, dyan na tayo oh.
Buhangin. Nandun yung mga namamako.
Doon na lang tayo kukuha.
Saan?
I- itabi natin yung motor doon sa kanila.
Saan? Kaya nga, doon bumaba na kayo. Ako, ako ano eh, driver, marunong ko pa sa akin.
Lumiit.
Ano?
Ay, <laughs> nagagalit pa yung aming dad.
Ah, tara rin eh. Ah.
Nandito na kami sa ilog guys.
Huwag kayo magpipisto diyan.
Dito kami kukuha ng buhangin.
Baka biglang may bumulusok.
Halika, bubluso ka na pakainit.
Wala, hindi yun.
Ay guys, oh, may apat na motor nakaparking. Baka nasa ilog po ang may-ari na. Hmm.
Eh, nasa wallet ko dito.
Okay.
Ay, nasa kabila pala.
Kukuha na kami ng ano. Dito kami dadaan. Aray, oh, buhangin oh, sa sako.
Ganda ng ano, bagong-bago eh, ano. Bubuhangin oh. Yung kinuha niyo siguro mga inarena.
Aray, oh. Oo. Tabi-tabi po. Ayan guys, nasa ilog.
Ay, may bubog diyan ha.
Sa ilog na po kami.
Marami diyang bubog.
Ha?
Lumiit.
Ayan oh, nasa ilog na kami guys. Ah.
Yan, tuyo. Aray, maganda ah. Oy, anong maganda? Tuyo, basa?
Hindi na lang, basa, tuyo.
Tuyo, para.
<coughs>
Lakad tayo.
Wala.
Ay, may bubog diyan ha.
Doon sa ilalim, ina.
Ano, nahugasan ko itong aking paa.
Sa ilalim ng ano, doon una, sa ilalim ng bato, may merong mga ano, maliliit na ano.
Alin?
Yung tawag doon, ina?
Maliliit na gagamba. Naalala ko guys, sa amin sa Surigao pa ako. Yung ganitong tabing ilog eh, nangunguha kami ng ano, nung buhay pa yung aking lola. Nangunguha kami ng ginto. Merong nakukuha guys na ginto sa Mindanao.
Ang, ang tawag noon sa ano eh, mamiling, mamiling.
Eh, di ka may parang swimming pool doon.
Yung mamiling guys, yung
Sa may dulo.
magdadakot ka ng buhangin sa tabi ng parang ganito, tapos yung parang meron siyang parang bilog na bilao na iikot-ikot mo siya doon sa tubig, tapos kung merong ginto, maiwanan doon sa gitna ng parang bilao na yun. Oh, may pako! Manguha tayo pako! Tay?
Oh.
Ay, titingnan ko lang kung marami doon sa unahan kasi pag marami doon sa unahan,
Dahil tingnan ko may mga bato.
Dam, ka nang punta dyan, oy.
ha?
Uy.
Ayun yung aking mag-ama guys. Oh.
Na.
Oh.
Tama na rin. Kami na ulit, pagkakulang. Kulang arena.
Oo.
Kulang siguro yung arena.
Alin?
Aray, hindi na na.
Ito lang yan. Ang bigat-bigat niyan, ha? Kala mo lang.
Kulang aray.
Hmm?
Kulang aray, hindi.
Sakto lang yan.
Tara. Nay, hawakan rin, eh.
Walang labong.
Nakalabong mo eh.
Ayun ang aming nakuha ang ayun sa Angelica guys. So, <laughs> naglalakad sa ilog.
Mabala rin. Naishoot mo. Hawakan mo.
Hindi.
Kaya madurog yung player ng sound.
Hindi mo masyado mabigat.
Yun na yung
Meron yun.
Ano?
Kulang pa na.
nagtatago sa mga bato-bato.
Hindi, akin na, akin na.
Kulang pang kaunti.
Na? Nagtatago sa bato?
Alin nakatago sa bato?
Yung ano?
Katang.
May katang?
Dati kami nangangatang dyan nila sa una. Yung taga dito sa...
Ayan, katang.
Yun eh, sa Mahinang Agaw. Nandito yan.
Hmm?
Tama na rin, tara. Oh, tara.
Sarap maligo, guys. Mukhang basahin. Sige.
Alam na yung gagawin. Hindi, dyan sa, ano, meron dyan sa loob. Bukas ga.
Hmm?
Bukas yan.
Wala dyan.
Takip. Meron dyan, tama. Nakatago dyan.
Hindi.
Wala.
Ay, baka naman sawa ang madukot ko doon. Diba?
Tara.
Mari, ang laki ng bato.
Ayun guys, Angelica, <laughs> nanununsun kami dito sa ilog. Ayan po yung puno sa itaas guys, oh. Ayan. Ayan po guys, kami po ay uuwi na. At kami po ay nakapagkuha na ng buhangin sa ilog at sisimentuhan namin ang aming tungko. Kaya ayan po guys, ako magpapaalam po na, magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.